May nagkakayod ng niyog. <laughs> Ang laki ng bangko. <laughs> Oo.
Dito mo nilagay, sasalo niya lahat dito.
Sa probinsya, liit lang. Sa atin yung bangko namin to eh. Yung bangko, kinabitan ng ano, pangkayod. Wala kasi nabili sa pangpang eh. Nabili sa pangpang yan, oh. Magkano nga yung bill natin yan? Yung, Ha?
150. 150.
150.
Eh, yung bakal, mura lang. Eh, kakalawangin.
Ang gaganda ng niyog, oh. May mga ano pa to eh. May mga laman.
Eh, sabaw ba?
Ayun, oh.
Kasi yung sabaw niya nak, ano na, yung pangmano. <laughs> Ang laki ng kabayo. <laughs> Yung bangko. <laughs> Magbibiko kami eh. Tayo nung ano, niyog. Masisira yung niyog, galing pang Bicol yan. Ang ganda no, laya tawag sa amin yan eh, laya. Yung ma-brown na yung niyog, yung balat. Yan ang masarap kainin, lagay sa ano eh. Sa kamote.
Binubusa pa nga namin yung ano nito.
Sayang ako ng ano, malagkit. Kapoy na ang nagkukudkod. <laughs> Nagkudkod si Payatot. Okay lang yan. Ano yan eh, yung matigas. Alis ka dyan agad. Madami na. Dalawang niyog na yung nakayod. <laughs> Taob ang aking biko. <laughs> Ayan ang aking biko. May pangkape pa bukas. Lagay ko sa ref. Ayan. Was kasi yung asukal, kaya ganyan yung kulay. Ito pa, dalawa. Yan na, pinaglagyan. Dalawa pa. Masarap to bukas sa kape. Wala ka ng pagkayo. Tatlong niyog yan. 1 kilo, tatlong niyog. 1 kilong asukal. <laughs>